Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article 1209. Dito sa article na to, dinidiscuss ang tungkol sa joint indivisible obligation. Ano nga bang ibig sabihin pag sinabi nating joint indivisible obligation at ano mga characteristics nito? Ano nga ba pwedeng gawin or kailangan gawin kung sakaling ang obligation ay indivisible na, joint pa? Ano nga ba? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1209. If the division is impossible, the right of the creditors may be prejudiced only by their collective acts, and the debt can be enforced only by proceeding against all the debtors. If one of the latter should be insolvent, the others shall not be liable for his share. So dito sa article na to, dinidiscuss ang tungkol sa joint indivisible obligation. So joint indivisible obligation. So paano na? Joint na, indivisible pa. Ano ang ibig sabihin niyan? So pag sinabi ang joint indivisible obligation, okay, meron tayong two or more debtors or creditors na jointly ang kanilang liability. Tapos yung prestation ay indivisible. So yung indivisible, it pertains to the prestation. Okay? Yung joint, it refers to the liability. Liability or right ng two or more debtors, tapos two or more creditors. So basically, meron tayong two or more debtors o kaya naman two or more creditors na ang liability ng debtors ay joint o kaya naman ang right ng creditor ay joint, tapos yung prestation ay indivisible pa. So joint pertaining to the debtors or creditors, indivisible pertaining to the prestation. So paano ba natin masasabi na kapag ang obligation or prestation ay indivisible? So ang obligation ay indivisible kapag ang kanyang ibibigay ay definite things, okay? O kaya naman ang kanyang gagawin ay hindi susceptible ng partial performance. So prestation is indivisible if definite things, okay? Which means specific object, no? Hindi pwedeng hati-hatiin, kailangan buo ibibigay yung mismo object. Or kaya naman, pag obligation to do, not susceptible of partial performance. Partial performance. So, kaya siya ay indivisible. Hindi siya pwedeng gawin ng partial or installment. Okay? Halimbawa, si A tsaka si B, nangako magbibigay siya ng sasakyan, specific car, kay X and Y. So, walang agreement kung siya by joint or solidary. So, therefore, ang turing natin sa kanya, presumption under 1208 is joint siya. Okay? So, ang car, specific car, ay indivisible. Okay? So, hindi kasi pwedeng ibigay yung gulong muna, manibela, bubong, upuan, radyo. Kailangan buong sasakyan. So, sabi daw, kailangan kapag kokolektahin na ni creditor ang kanyang right, dapat lahat sila mag-demand, okay, para ma-compel si debtor na mag-perform. Okay? So, ulitin natin. Example ng joint indivisible. Okay, example. Si A tsaka si B magbibigay ng car, specific car, okay, kay X and Y. So, ang specific car ay isang indivisible kasi hindi siya susceptible ng partial performance, tsaka specific siya. Okay? So, kung gustong kolektahin ni X tsaka ni Y yung sasakyan galing kay A and B, kailangan collective ang kanilang demand, no? So, collectively demand para ma-compel or ma-delay si debtors. Okay? So again, yung car natin is indivisible thing, kaya naman lahat ng creditors should collectively make a demand and that yung debtors ay dapat collectively mag-perform ng kanilang obligation. Otherwise, walang complete payment or performance. Okay? Halimbawa, si X and Y, okay, nag-demand. Nag-demand na, no? Yan. So, let's say nag-demand na siya kay A and B. Pareha sila nag-demand. Okay? Halimbawa, nagawa ng sulat, tapos ay pinirmahan parehas ni X and Y, no? Kasi maturity date na eh. Dumating na yung date kung kailan ibibigay yung specific car. Okay? So, both of the creditors collectively demand from A and B. Kaya lang, si A, willing. Willing na siyang magbigay. Okay? Pero si B, not willing. Eh, ang sabi sa 1209, okay, kailangan lahat sila mag-perform, si A and B, para magkaroon ng payment. Okay? Eh, paano kung iisa nga lang ang willing mag-perform? Yan. Hindi naman kasi pa pwede na kalahati ang ibibigay ni A ng specific car kasi ang specific car ay indivisible. So, pag ganito, dahil willing naman magbigay si A, kaya lang hindi kayang hatiin yung car, mako-convert itong indivisible car na yan into damages. Okay? It will be converted into damages. Okay? Magiging payable na siya in money. Tapos, kung magkano yung market value ng sasakyan, okay, yung specific car will be converted into damages based on the market value ng sasakyan. Kasi kawawa naman si A, dahil lang si B ayaw magbigay, magiging delay si A dahil lang kay B. So, pag willing mag-comply ang isang debtor, magiging pera yung specific object na indivisible and it will be converted into damages based on the market value ng sasakyan. So, since dadalawa sila, magbabayad si A ng 50%. So, halimbawa, siya ay 1 million. 1 million ang value ng car. So, si A magbabayad ng 500,000 kasi 50% sila. Okay? Walang damages. No damages. Si B, magbabayad siya ng 500,000 pero siya ngayon ay magbabayad ng damages. Anong ground? Bakit siya nagkaroon ng damages? Due to delay. Due to delay. Kasi nag-demand collectively si X and Y, pareha sila. Okay? Tapos ayaw magbayad ni B. Si A gusto naman. So si A walang damages, si B meron dahil delay. Paano sir pag si X lang yung nag-demand? O wala tayong delay or wala tayong demand kasi iisa siya. Kailangan pareha silang mag-de-demand. Eh what if halimbawa naman, si A and B willing. Okay? So scenario 2, kanina scenario 1, hindi willing si B. Parehas gustong magbayad ni B tsaka ni A. Kaya lang si B, walang pera. O, scenario number 2. So scenario number 2 tayo. Again, si A and B may obligation to give specific R kay X and Y. Si X and Y nag-demand. Okay? So collectively demand kay A and B. So nag-demand na sila parehas. Yan. Si A and B willing. Yan. Willing sila parehas. Kaya lang, si B turns out na siya ay insolvent na. Wala na siyang pambayad. Okay? Ayan. So, anong legal effect? What's the legal effect?
So sabi dito, if one of the latter should be insolvent, the others shall not be liable for its share. So ganun din, mako-convert itong car into money, let's say 1 million. Tapos si A, magbabayad lang siya ng 500,000. Liable ba si A dun sa utang ni B kasi insolvent siya? Hindi na. Okay? So, iintay na lang ni X and Y na magkapera si B, okay, para makolekta yung share nila kay B. So, therefore, tig 250,000 si X tsaka si Y, 250 galing kay A. Tapos si Y naman, 250 rin galing kay A. So si insolvent, si B, insolvent, intay na lang siyang maging solvent. Wait to be solvent. Tsaka nila kokolektahin na lang si B. Yan. Kasi kapag joint, hindi kargo nung isa, yung isa. Kanya-kanya sila. Okay? Ayan. So, ito yung mga scenarios natin, ano? Yung una, nag-demand si creditors, kaya lang merong isang hindi willing magbayad. So, kawawa naman yung willing magbayad, magiging converted siya into money based on market value ng object. And then yung magbabayad siya based on the share, proportionate share. Tapos yung isa naman na hindi willing, delay siya. So, grounds for damages yun. So, siya may damages siya. Scenario 2, willing parehas, insolvent yung isa. So, wala pa rin naman damages yun. Hindi nga lang sasagutin ng isa yung insolvency ng isa pang debtor. Paano naman kung halimbawa, sir, ganito? O, scenario number 3. Let's say scenario number 3, ah. Yan, dagdagan pa natin. Again, si A and B may obligation to give specific car kay X and Y. Okay? Tapos, so indivisible yung specific car. Tapos itong si X, nag-renounce ng kanyang right. Renounce. Right. Kumbaga, okay lang sa kanya, wala nang utang si A and B. Ano mangyayari? So kapag si creditor, ayaw na niya dun sa utang or nag-renounce na siya ng kanyang right sa obligation, mga parang pinatawad, kumbaga parang binawi na, winave na niya. Sabi ni X, A and B, wala na kayong utang sa akin ha. Paano yung car? Okay? So yung car magiging pera na. Okay? So let's say 1 million. Kaya lang, ima-minus na yung share ni X, minus 500,000. Okay? Kasi ito yung kay X. Okay? Yan. So ang utang na lang na babayaran ni X, ni A is 5, ni A and B is 500,000. So tig 250 sila. So 250,000 and 250,000 si A at saka kay B, kanino? Kay Y. Yan, kay Y yan. Okay? Hindi pwedeng ano ha. Halimbawa ganito. Pinatawad ni X yung utang ni Y.
Okay? Hindi pwedeng ganun. Tapos si B na lang may utang. Proportionate pa din yung renunciation. So kapag proportionate yung renunciation, both debtors will benefit from such renunciation. Kaya pareha silang liliit ang utang. Hindi yung, uy B, wala na akong utang, pinatawad ako ni X. Hindi ganun. Okay? Kawawa naman si B. Siya ang solo lahat ng natitira. So pag ganun, both of them ay mababawasan yung utang. Okay? Ayan. So ano mga karakteristik ng isang joint indivisible? Base dun sa ating mga example. So karakteristik ng isang joint indivisible obligation. Number one, walang isang creditor ang pwede mag-represent sa iba pang kapwa niya creditors. Okay? So no joint creditor can act in representation of other creditors. In representation of other creditors. Hindi pwedeng isa lang ang magre-represent para sa lahat. Since joint yan, kailangan collectively lahat sila mag-demand. Okay? Kagaya ng example natin kanina. Number two, walang isang joint debtor ang pwedeng makompel na mag-fulfill ng buong obligation. Okay? So, no joint debtor can be compelled to fulfill the obligation of others. Okay? Debtors. Okay? So, hindi pwedeng sisingilin lang yung isa, tapos yun na yun, para sa lahat na yun. Hindi, kailangan singilin lahat. Kailangan maningil lahat, kailangan singilin lahat. Okay? So again, si creditors, kailangan lahat sila mag-act collectively. So, ang keyword natin dyan, collectively. Kailangan lahat sila mag-act collectively, meaning lahat sila dapat mag-demand. All must demand. Pag sinabing collectively, lahat sila magda-demand. Unless may isa na specifically inauthorized to act for the others. Okay? Pag isa lang ang nagde-demand or hindi lahat, may isang natitirang hindi nagde-demand, hindi magiging effective yung demand natin. At yung demand na yon, dapat against all debtors, since compliance is possible only if they act together. Hindi pwedeng isa lang ang i-compel mo, kailangan lahat.
Okay? So, tapos yung sinasabi dyan, the right of creditors may be prejudiced only by their collective acts. Kaya naman, doon sa huling scenario natin, scenario number 3, kapag may renunciation ng lahat ng joint creditors, tsaka pa lang ma-extinguish ang obligation. Pag isang nag-renounce, yung portion lang ng right niya ang na-renounce at hindi buong obligation ang nawala. Para ma-extinguish ang obligation, kailangan all rights should be renounced. Okay? Yan. Tapos pag merong isang debtor na hindi nag-comply, magiging converted siya into money para magkaroon ng damages. Yung walang damages or yung walang kasalanan, hindi siya magbabayad ng damages. Yung meron, magbabayad siya. Tapos pag merong isang insolvent, ayun, hindi yun liable yung iba doon. Okay? So, yun. Dito nagtatapos yung ating 1209. At tungkol siya sa joint indivisible obligation. Yung joint referring dun sa subject persons, kapag two or more, tapos yung kanilang right or liabilities jointly bound. Tapos yung indivisible pertains to the prestation. So, kailangan nyo munang malaman kung yung prestation by indivisible or not. Tapos kung anong klaseng obligation meron yung mga debtors or anong klaseng right meron ng creditors para masabi mo siya by joint indivisible. Okay? So, yun. I hope meron akong naidagdag sa inyo bagong learning na magagamit ninyo sa inyong mga klase. At ulitin mo lang yung lecture video natin kung sakaling medyo meron kang hindi naintindihan. I'm sure makukuha mo rin yan. Lagi sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!